Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po, papunta na naman tayo sa R and D Farm sa Legazpi Albay para muling bisitahin at kumustahin ang kanilang mga alaga doon.
Andito po tayo mga kabaryo sa kanilang boar house and wala po tayong makikita mga biik dito. Ano po? So makikita po natin dito puro itlog kasi siyempre mga barako po ang nandito. And eto na nga po. So eto na po yung pinakamatandang barako dito. At kita-kita nyo naman po, tuyot na tuyot na ang kanyang itlog. And ito nga po yung G P nila from P I C. So yung iba po dito ay mga anak na ng mga barako dito. So katulad po nito, itong mga to ay mga mix na rin. Ano po? So anak ito ng Camboro forty-eight and ito nga yung G P at saka yung three three seven nila dati. So ito po mga ito ay mga terminal boars na. Ang mga napuproduce na mga ito ay pambentang baboy na lang. Ano po? So kasama rin po natin ngayon si Sir Orly dahil sinisilip natin kung saan pwedeng ilagay yung mga bagong dadating nilang barako. So meron po nakaabang na tatlong barako na parating dito sa R and D Farm. At yung mga yun po ay manggagaling sa Creekview Genetics. So ang parating po ay White Duroc at G P na Large White and Landrace. At ang kanila pong halaga ay tumataginting na eight hundred fifty thousand. Next po, dito naman tayo sa kanilang farrowing building and andito nga po yung kanilang mga biik. So ito po yung dating nakita na rin natin at meron pong pilay doon dati at hanggang ngayon po ay pilay pa rin siya. So ibig sabihin hindi na po siya nakarecover. So ayun po siya at mukha siya nagsiswimming. Silipin lang po natin. Ayan, dalawa po sila magkatabi at mga hindi na po sila talaga nakarecover. So ito po mga ito ay posibleng naipit ng inahin. Kaya mas maganda po i-recommenda na lang natin itong pang kotsinilyo. And andito po ulit si Sir Orly at mukhang masama na ang tingin niya dito sa ating mga biik. Kasi sa ngayon po medyo shortage sa biik pero ito at mukhang maraming pera ang mapoproduce dito sa farm. Although napakarami po natin biik na nandito ngayon sa kanilang farrowing building, pero ito po ay short pa rin para sa one hundred twenty sow level na farm. So ideally po dito sa farm ay makakapag-produce ng nasa two hundred twenty-seven piglets per month. Pero sa tansya ko po ay hindi ito nakuha ngayong buwan or maging sa susunod na buwan. So ito po mga kabaryo yung kailangan nating ma-improve pa dito sa R and D Farm. Kaya ngayon po pag-usapan naman natin itong isang madalas na naitatanong sa akin kung paano nga ba natin mapaparami ang mga biik na napuproduce ng ating mga inahin.
Actually, ito po ay hindi madali, okay? So, marami po mga factors at mga kondisyon na kailangan po nating isatisfy para masiguro po natin na marami silang mapuproduce. At hindi rin po porket nanganak ngayon ng marami ay sa susunod niyang anakan ay marami pa rin siyang maiaanak. So kung hindi po natin nasasatisfy yung ibang mga kondisyon, posible po na kahit ngayon ay nanganak siya ng twenty, pero sa susunod po niyang anakan ay triplets lang ang magiging anak niya. So ngayon po pag-usapan natin ano-ano nga ba itong mga factors at mga kondisyon na ito. At first po ay genetics. Meron na po tayong ilang videos kung saan diniscuss na po natin na ang pinaka-ideal na gawing inahin ay yung mga F one na cross ng large white and landrace. Ano po? So ito po yung mga kilala na maraming mga anak at magaling mag-alaga ng mga biik. Pero ngayon po gusto ko lang pong sabihin na hindi basta F one ang isang inahin ay pare-parehas po yan ng performance. Meron pong F one na maraming mga anak at meron din po mga F one na sobrang daming mga anak. So alamin po natin kung sa mga breeder farms itong mga nanggagaling itong mga hyper-prolific na inahin ito. And kung gusto nyo pong ganon ang inyong aalagaan ay dun po kayo sa mga farms na yun kukuha ng mga lahi. Ano po? Then next po, para masiguro natin na marami silang mapuproduce na mga biik, ay bigyan po natin sila ng mga bakuna laban sa mga sakit na posibleng mag-cause ng mga reproductive problems na maaari naman makaapekto sa pinagbubuntis ng ating mga inahin. Oo nga't hyper-prolific ang ating mga inahin, pero kung kalahati naman sa kanilang pinagbubuntis ay mamatay dahil nga po hindi natin sila nabakunahan, ay kaunti rin lang ang mapuproduce nilang biik na buhay. So karaniwan po ang pagbibigay ng bakuna ay binibigay habang sila ay dumalaga at bago sila pabulugan. And ito po ay karaniwang ibinibigay din ulit mga dalawang beses or tatlong beses kada taon after po nilang manganak.
Okay.
At after po natin ma-prepare yung kanilang immunity, syempre kailangan din po natin i-prepare yung kanilang katawan bago sila pabulugan. And ang goal po natin, body condition score na three. So para po sa ating mga dumalaga, napaka-importante na properly developed na yung kanilang katawan bago sila pabulugan. Aside po sa kanilang body condition, dapat ang kanilang timbang po ay nasa one hundred thirty kilos sa edad na seven point five to eight months. And ideally po sila ay nakadalawa or tatlong paglalandi na. At kung meron po tayong back fat tester, ang goal po natin para sa kanilang kapal ng kanilang back fat ay eighteen to twenty millimeters. Aside po sa mas marami na biik ang pwede ma-produce ng mga gilts na nabulog sa magandang back fat, ang tamang back fat din po ay makakatulong para ma-reach ng ating mga gilts ang puberty na mas maagap. Ito po ay nakakatulong din para makapag-produce ka ng mas mabibilis lumaki ng mga biik.
And mas mahabang panahon po natin napapakinabangan ang mga inahin na naaalagaan natin ang kanilang backfat or hindi talaga sila nangangayayat. So, importante rin po na pakainin natin ng wasto ang ating mga inahin na nagpapasuso dahil ito po yung panahon na mabilis talaga sila mangayayat. And ang ating po mga inahin kapag sila po ay dry at hindi po natin nakuha yung magandang backfat nila, so posible pong hindi sila magbuntis or kung magbuntis man ay kaunti lang yung magiging anak nila sa susunod na anakan. Since andito na rin naman po tayo sa usapin ng pagpapakain, pag-usapan na rin po natin yung feed flushing. So importante po sa ating mga inahin na bago sila bulugan ay bigyan po natin sila ng mataas na amount ng pagkain. Ito po ay makakatulong para aside sa mabilis silang bumalik sa tamang kondisyon, ay makakatulong din po ito sa mas maraming ovulation nila para sa susunod nilang anakan ay mas mataas ang tsansa na marami silang ipanganak na biik.
Okay.
So sa ating po mga dumalaga, two weeks bago po natin sila pabulugan, itataas po natin ang amount ng kanilang pagkain ng three point five to four kilos. And para po naman sa ating mga inahin na bagong walay, ang pakain po natin sa kanila ay three point five to four kilos din hanggang sa sila po ay pabulugan. Okay. So next naman po, ang pag-uusapan natin ay breeding na mismo. And ito po ay yung timing of insemination. Meron na po tayong videos kung saan natakil na po natin ito, kaya medyo bibilisan na lang po natin ang discussion natin pagdating po sa timing of insemination. So ang importante po dito ay dapat may present ng similya bago bumaba yung itlog na mga ating inahin. Kaya nire-recommenda po natin na ang breeding ay gawin during standing heat ng ating mga inahin kung kailan receptive sila sa pagpapasumpit or pagpapabarako. Gusto ko lang po kayong i-remind mga kabaryo na mas maganda po dalawang beses natin silang i-A I with twelve hours to sixteen hours na pagitan sa oras. At iba-iba rin po ang timing ng mga inahin na mga dumalaga, inahin na problematic, at mga inahin na mabilis masyadong maglandi. Then syempre, aside din po sa tamang timing ng insemination, dapat maganda rin po ang kalidad ng similya na gagamitin natin. So make sure po na buhay yung mga gagamitin natin similya. Dapat po ay naingatan natin sila nung sila ay binabiyahe mula sa A I Center papunta sa inyong mga inahin. Importante po na na-maintain natin yung tamang temperatura at hindi rin masyadong naaalog sa biyahe. And bago po natin ito isumpit, nire-recommenda po natin na medyo itaas ang temperatura para hindi naman po masyak itong mga similya dahil ito po ay kung manggagaling sa storage at agad-agad na idediretso sa inahin na mainit ang katawan ay posible pong masyak ang similya at maapektuhan ang pagbubuntis ng ating mga inahin. Then wag din po nating madaliin ang ating insemination at siguraduhin po nating malinis yung ating pag-i-inseminate dahil ito po ay maaaring mag-lead din sa infection na maaaring magpababa ng tsansa na mabuntis ang inahin or makakapagpababa din ng piglet production natin.
At panghuli po natin i-discuss ngayon ay sow index. So gusto po natin mas mataas ang sow index dahil mas magiging maganda rin po ang production ng biik kapag mataas ang sow index. So konting review lang po mga kabaryo, ang sow index po ay ito yung dalas ng pag-aanak ng isang inahin sa loob ng isang taon. So ang target po natin dito sa Pilipinas ay magkaroon ng sow index na two point three per year. At kung kayo po ay may mga inahin na nanganganak ng ten point five liter size born alive, so ito po ay i-multiply natin. So two point three times ten point five equals twenty-four piglets na mapuproduce mo sa loob ng isang taon. Ngayon po, kung halimbawa ang sow index mo ay nananatili sa two per year at kayo po ay nagpo-produce ng ten point five piglets, ang mapuproduce mo naman na biik sa loob ng isang taon ay twenty-one lang. So meron po kayong diferensya na tatlong biik kung ganito po ang sow index nyo at hindi natin natatarget yung two point three per year. So kung medyo nakakalito pa rin po, try ko po itong gawa ng short video para mas ma-explain kung paano po natin nakukuha yung two point three na sow index per year sa ating mga babuyan. Okay, so ito po yung ilan sa mga kailangan natin gawin para pagandahin ang produksyon ng ating mga inahin. So wala pong shortcut, marami po tayong kailangan na gawin para maibigay natin yung tamang kondisyon para sa ating mga inahin para manganak sila ng marami. So ituloy na po natin itong tour natin dito sa R and D Farm. And ito nga po yung mga inahin nila na may mga biik. So kung matatandaan nyo po yung unang video natin na nagawa dito sa farm nung sila po ay unang nanganak yung ating mga inahin dito, nag-average po sila ng thirteen piglets. Ayan. Pero ngayon po, nag-a-average na lang sila ng mga ten or eleven. So ibig sabihin po, nagkaroon tayo ng problema dito at hindi natin na-maintain yung tuloy-tuloy na pagtaas ng produksyon ng biik ng ating mga inahin. Kaya medyo bumagsak po yung production nila. Although hindi naman talaga bagsak na bagsak, pero, ah, hindi po natin napataas mula doon sa first parity nila. So nabanggit ko rin po kanina na may parating silang mga barako ngayon. Ito po ay para makatulong na muling i-improve pa yung mga genetics nila. Kasi ideally po every two years meron tayong pinapasok na bagong genetics para magtuloy-tuloy ang pagganda ng lahi ng ating mga baboy. Ano po? So hindi po pwede na kung ano yung lahi ng baboy mo ngayon ay yun na yun hanggang sa matapos ang farm. So every two years po mas maganda mag-improve tayo ng lahi. Okay, so ito po yung mga pinakabagong biik na na-produce dito and ayan po, so sinusuportahan ito ng Mistral.
Good job!
Ayan, so ito po ay nanganganak ngayon. So dalawa po sila sabay.
Ito pa. And mukhang may mahina tayong biik dito. So puputulin ko na po muna mga kabaryo ang video natin ngayon dahil ang susunod na pangyayari dito ay hindi magiging kaaya-aya. So papadukot po natin itong inahin dahil baka meron pa pong kasunod dahil kakaunti pa lang po ang biik na nailalabas nitong inahin nito.
Wait, what?
So hopefully po may natutunan tayo sa video natin ngayon and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Pagbati po sa ating farm manager and part owner na si Sir Dave Supenya, kay Sir Jules Buntag na kasamahan po natin sa Mindanao, kay Sir Marlon AgriVlogs, Lalo Pets T V, Sir J. C. De Palubos, and sa mga Pigrolac Quezon Warriors, lalo na kay Sir J. Marca. Okay, so thank you po for watching and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.